Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling kailangan makasaya.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay uh, binabalak nga nilang uh, ipatingin sa psychiatrist ito ngang si Miss Lynette Santos dahil nga sa nakikita nilang mga senyales na ito ay baka nga bumitiw ang kanyang pag-iisip dahil nga sa traumang nangyari sa kanya noong nilooban nga ang kanilang bahay. At dito nga nasabi nga nitong si uh, Demonyitang Moira na ngayon ay gagawin niyang magbaliw-baliwan nga daw itong si Miss Lynette Santos kung kaya't kung ano-ano nga ang nakikita at kung ano-ano nga ang uh, kinatatakutan nitong si Miss Lynette Santos na pati ang mga kasamahan ng nurses sa Eastridge Medical Hospital ay uh, talagang uh, pinapalayo niya sa kanyang harapan, katulad na nga lang ng isang nurse na meron sanang ipapapirma sa kanya, ngunit pinalayo niya at ang nasa kanyang isipan ay masamang tao ito dahil nga sa sobrang traumang nangyari sa kanya. At dito nga ay uh, sasabihin ni Doc Katie na kung maaari ay ipatingin nga kaya sa isang psychiatrist itong si Miss Lynette Santos. At ito ay uh, hindi pa nga alam nito ngang si Doktora Annalyn Santos kung ano ang tunay na nangyayari sa kanyang nanay dahil busy-busy nga siya sa pagbabantay at paghahanap nga ng ebidensya para maikulong at managot sa batas kung sino man ang tunay na masalarin sa pag uh, sa nangyari kay Don Pepe na sa kanyang lolo. At dito naman ang pagdating ng isang estranghera na siya rin talagang uh, lalaban at maghahanap ng ebidensya para nga managot sa batas ang dapat managot dahil itong isang estrangherang ito ay mukhang napakaraming nalalaman dahil alam niya mismo kung sino sa dalawa ang tunay na legit na anak nito ngang si Doc R J Tanyag. At dito nga ay nakita niya si Doktor Annalyn Santos at sinabi niya nga niyang ikaw ang tunay na anak ni Doc uh, R J Tanyag. At dito nga ay uh, inikot niya ang uh, buong hospital hanggang sa E R at nasabi nga niya ang hospital na ito ay pag-aari ng mga Tanyag. Ito na kaya ang nawawalang anak at ipinahinging anak noon nitong si Miss Giselle Tanyag dahil nga nang makita si Miss Giselle Tanyag ay parang uh, nagkaroon ng galit or umalsang galit itong isang estrangherang dalaga na bigla namang ikinagulat nga ni Miss Giselle Tanyag ang sinabi ng itong uh, estrangherang dalaga. At nasabi nga din dito itong estranghera Na dapat ay hindi si Don Pepe ang nakahiga at nakomatos ay dapat siya. Sino kaya ang tinutukoy ng dalagang ito na dapat ay siya ang managot or siya ang uh, dapat na nakomatos? And guys, ito po ang ating pakaabangan ngayong araw dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay napaka-intense ng bawat kaganapan at talaga namang napaka-exciting, lalo na't meron na namang isang dumating. Ito kaya ay kakampi or magiging kaaway ng mga Tanyag at ni Doktora Annalyn Santos? Kaya po aalamin natin ito at sana ito naman ay maging kakampi nito ngang si Miss Giselle Tanyag at Doktora Annalyn Santos para naman magkaroon ng katapat itong uh, demonyitang Moira at acting-actingang ito ngang si Zoe. And guys, at kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po, ingat, God bless and bye-bye!